Guys, Joe's morning! Early bird na naman ang Inday at inutusan tayo ni Lola. Bibili na naman ang kanyang lugaw, Kunji. Kaya eto, may patakbo-takbo pa tayo. <laughs> Kasi blinking na yung traffic light. So, humabol tayo. Kaya ayun, tinakbo ko na lang bago mag-stop. So, nandito pala ako ngayon sa Juice Box Road. Kung saan makikita niyo yung tram, gaya niyan. Oh. Eh. Dahil pupunta na naman tayo dito sa Lugawan, kung saan dito lagi si Inday namumulubit. Inutusan na naman tayo ni Lola dito. Bibili tayo ng lugaw. At syempre, kapag pumupunta tayo dito guys, kailangan may dala akong lagayan. Dahil ayaw ni Lola na magbayad ng extra charge para sa lagayan. So bago yan guys, kailangan ko munang kunin yung pera ko. Tsaka yung kudigo. Kudigo, wait muna. So guys, habang nagre-ready ako ng aking babe, ayan, sa likuran ko, lumipat na lang ako kasi nag-aayos sila. Ewan ko, parang may gagawin yata dyan. So, again, kunin ko muna yung pambayad ko. So, see guys, doon ako tumayo kanina. Oh, ayan oh. So, lumipat ako. So, tara na guys, pasok na tayo dito sa restaurant na to dahil bibili tayo. So, wait lang. At i-cover ko muna ito.
So, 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 so.
A few moments later.
Guys, nanggagaling na ako dun sa loob. Ayan, tingnan nyo, pakita ko sa inyo. Ayan, ang daming kumakain dun. Puro mga matatanda. Ayan, oh. So, ngayon, ako ay nag-aantay sa order ko. At dyan, guys, so kanina ako dyan tumayo. At bigla silang dumating. At ayan, may inaayos. Diba? Alam niyo, pansin ko dito sa Hong Kong, ganito yung mga road kung saan, ganyan yung mga black-black na yan. Kasi madali nang nilang tanggalin kasi pag nandyan yung mga linya ng tubig, kuryente, gas, yung mga ganun, kaya ganyan. So, pag may aayusin sila, so madali na lang pagbaklas niyan. Tingnan nyo naman, oh, ayan, oh. Oh, ayan ginagawa nila. So, ayan, kita nyo, oh, may babae rin na na construction worker. Kita nyo yan, may babae. So, tara guys, medyo layo-layo tayo konti kasi parang medyo marites na tayo masyado. At baka mapagalitan tayo at kumukuha tayo ng video. So, yan yung mga, di ba guys, kaaga-aga, o, di ba? Anong oras kaya sila yung start ng ano nila? Ayan si ate, tingnan nyo guys, oh, dito sa Hong Kong guys is welcome yung mga babae magtatrabaho as a construction worker. Ayun guys, so may nakikita rin ako dun sa may gumagawang building, may mga babae rin. Tapos eto naman, ewan ko ang tawag-tawag dyan guys, yung trabaho nila, taga-ayos dito sa mga kalsada. Madalas ako nakakakita ng babae. Ayan guys, my tram. Good morning. So, tingnan nyo, oh, ang daming lumalabas, kakakain na nila sa loob. Ayan. Oh, halos matatanda, diba? Kumakain sila ng lugaw, yung pau-pau. Ayan, so busy-busy yung mga gumagawa ng itong, ayun, may gagawin siguro sila talaga dyan. So, wait, tapat ko muna yung camera. So, may pumasok. So, update. Ayan po guys, inaantay ko muna yung order ko na lugaw. Basta, ayan, tuyo na yung buhok ko. Maaga po tayong inutusan ni Lola again. So, kaya eto, so, di na muna ako magpulubi prank kasi ang daming tao dito. Kita nyo naman, ang dami. At may gumagawa dito mismo sa tapat ng inorderan, ng bilihanan ko ng pau-pau at saka yung lugaw ni Lola. So guys, so dito na muna i-end ko tong video ko na walang kwentang kablog-vlogan. So ewan ko ano na naman mga pangyayari mamaya. So this is our starting for today's work. Ito yung panimula ng ating trabaho. Inutusan kaagad tayo ni Amo pagkatapos kong naligo. Pinababa kaagad ako at bili ng congee. Pagdating sa bahay, pakainin si Lola. Tapos gagawa ng mga trabaho. Siyempre, hindi mawawala ang dut-dut! So, alright guys, ito na lamang ang vlog-vlogan ni Inday. Ang ganda ng background natin at mayroon tayong mga tram-tram. Bye-bye! Thank you, thank you, thank you!